Eksaktong alas kwatro bente uno ng hapon, lumapag ang eroplano ng Qatar Airways Flight Q R nine three two sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three kung saan sakay ang nasa kabuang labing siyam na individual mula Gaza ang dumating na sa Pilipinas araw ng Miyerkules. Ang mga naturang repatriates ay binubuo ng labing tatlong Filipino national, kasama na rito ang pitong minors at anim na Palestinian national. Sinalubong sila ng mga kinatawan ng Department of Foreign Affairs, O W A, D S W D at D O H.
This fourth batch is composed of uh, thirteen Filipinos and six Palestinian spouses. Uh, the previous ones have had uh, thirty-five, forty-eight, and then twenty kahapon.
Kabilang si Hermelita, natubong Camarines Sur ang nakauwi na araw ng Miyerkules. Apat sila na miyembro ng pamilya ang ligtas na dumating sa Pilipinas.
Sobrang hirap. Wala na. Ibig sabihin, pag nasa loob ka ng bahay, hindi ka ligtas. Pag lumabas ka rin, hindi ka rin ligtas. So, iyon ang malaki namin pasasalamat na buhay pa kami.
Ayon kay Ase Cortez, sa huling tala nasa kabuang isang daan at dalawang Filipino nationals at dalawampung Palestinian nationals ang tinulungan ng pamahalaan na makauwi ng Pinas. Sa bilang na ito, may apat na pamilya ang kasalukuyang tinutulungan ng pamahalaan na may matitirhan sa Pilipinas.
Yes, uh, in fact, we've already coordinated with the uh, City of Manila, courtesy of uh, Vice Mayor Yul Servo. And uh, yung, yung dalawang pamilya naman will be uh, picked up by their families and mga in-laws nila dito. And um, kahapon nga, as you uh, point, uh, pointed out, may mga families na wala palang uh, you know, coordinated na matutuluyan nila rito. But uh, we were able to get the assistance of uh, some local government units on this.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, S M N I News.